Walang may birthday rito. Ubos na yung handaan.
Grabe naman to si ate.
Talagang ganun.
Sabi.
Manghingi ka lang, gusto mo marami pa. Wala yun.
Oo, oh, may birthday niya tayo ito. Eh?
Ano yun?
Ano meron dito, te?
Birthday ni ano, Reggie. Kami.
Ay, birthday rin, te. Te, ah, sabi ng mama ko, pahingi na lang pansit, te.
Saan ka kumukuha ng kapal na mukha?
Pansit daw. Punuin mo raw to, te.
Ano? Pupunuin yan? Hindi ikaw lang nak- nakinabang. Paano naman yung iba? Talaga naman manghihingi ka lang, tapos gusto mo ubusin lahat. Ano yun?
Hindi, te, sabi, sabi naman ng mama ko, eh.
Wala yun. Paano yung iba?
Te, baka mamaya, pagalit ako ng mama ko, eh.
Di pagalitan ka na lang, walang may birthday rito.
Nang... Grabe naman to si ate.
Talagang ganun.
Oh no!
Marami pa, wala yun.